Uy, grabe guys, tignan mo, meron ditong ano, snowman. At saka meron ding naglalaro-laro sa parang snow. Apaka-cute naman. <laughs> So andito nga pala kami ni Dokling sa ano. Uy Dokling, naipark mo na ba ng maayos yung kotse natin doon?
Oh idol, grabe, ang hirap mag-park doon kasi dumudulas yung gulong ko dahil sa mga snow.
What? Dumudulas? Naku naku, sobrang dami na kasi ng mga naglalaglagan mula sa langit guys. Malapit na kasi ang Pasko. <laughs> Dokling, kakain ba tayo sa Jollibee?
Oh idol, kain tayo dito. Balita ko, masasarap daw yung mga tinda dyan eh, tsaka bago at masasarap na chicken.
Uy, gusto ko yun. Pero guys, bago kami pumunta dyan sa may Jollibee mamaya, make sure muna na nakapag-like ka na ng video at mag-subscribe ka na rin ha, para meron kang Jollibee mamaya. Okay? Dahil nagawa mo na yun. Eh teka Dokling, tignan mo, meron ditong big bike oh. Uy, grabe, ang ganda.
Kaya nga idol, kanino kaya yung big bike na yan? Tingnan mo, parang pinagkakaguluhan, no?
Kaya nga eh, tignan nyo guys, oh, astig oh. Meron din ditong parang ang bad boy na motor. <laughs> Gusto mo to Dokling?
Naku, ayaw ko niyan idol. Gusto ko yung sports bike para astig.
Want sports bike? Kaya gusto mo Dokling, dito magpicture ka dyan oh, sa may snowman. <laughs>
Kuya idol, pwede ba ako magpicture dyan?
Oo naman, picture ka dyan oh. Kaso nga lang, wala naman tayong cellphone. Meron ka bang cellphone dyan, Dokling?
Naku, naku idol, wala ako dito cellphone.
Naku, paano ka makakapag-picture niyan? Eh gusto mo, manghiram ka na lang ng cellphone dito sa mga tropa. Uy, tropa, tropa, may cellphone ka ba dyan? Uy, oh men, humiram lang ako ng cellphone, Dokling. Bigla nag-teleport na rin si Goku.
Kaya nga idol, baka mamaya, eh nag-quit na siya sa laro.
Ay ganun. Kayo guys, huwag kayo magkukwit pag kinausap ko para hiram ako ng cellphone sa inyo. Makikiselfie lang. <laughs> Ay, ito bumalik pala si tropa Dokling, tignan mo.
Kaya nga idol, hiram ka na ulit.
Tropa, pero naman cellphone. Makikiano lang kami, selfie lang kami sa snowman.
Ay, wala akong cellphone, tropa. Pasensya ka na.
Ako, wala din pala siyang cellphone. Ako naman. Teka, Dokling, tara pumasok na kaya tayo sa Jollibee. Eh, ginaw-ginaw na dito sa may labas eh.
Naku idol, maginaw din dun sa may loob, naka-aircon yun eh.
What? Naka-aircon pala yung boy. Wait nga lang, tara check nga natin mga tropa. <laughs> Naku, ang daming mga tao sa may loob. At saka ito na si Jollibee boy oh. Wow, ang ganda, ang astig, ang tangkad niya.
Kaya nga idol, tas ito pa meron pang Christmas tree.
Uy, grabe, damang-damang talaga ang Pasko dito sa Jollibee. Kaso nga lang boy, oh no, ang dami pang nakapila Dokling eh.
Ako idol, check na lang muna natin yung mga nagtitinda sa gilid-gilid.
What? Mga gilid-gilid? O sige, sige, wait lang. Ano ba mga tinitinda dito? Check nga natin. Grabe, sobrang dami ng mga umaano ngayon. No? Ayun, no? Mga pumapasadong mga sasakyan. Saan kayang highway yan? Kaya tara guys, silipin nga man natin yung mga tinitinda dito, mga tropa. Ayun no, ano kayang tinitinda nyo? What? Ice cream? Ang lamig-lamig na ng panahon. Nag-ice cream pa siya, no, Dokling?
Idol, may mga tao kasi na gusto ng malamig. Tapos kahit sobrang lamig na ng panahon.
Ay, ganun ba? Eh, kayo guys, ganun din ba kayo? Kahit malamig na eh, kaya niyo pa rin kumain ng ice cream. Ako kasi hindi ko na kaya kumain yan. Nagiginaw na ako ng todo. Eto naman, ano yan boy? Wow, isaw kwek-kwek boss. Magkano sa isaw kwek-kwek mo?
Mura lang to, 5 piso isa.
Uy, 5 piso lang daw isa, Dokling. Ano, gusto mo ba? Lilibre kita.
Naku, naku, idol, mukha siyang masarap. Kaso nga lang, pag bumili tayo niyan at mabusog, hindi na tayo mag-i-enjoy pag kumain tayo sa Jollibee.
What? Oo nga no. Pag kumain na kami dito, di na kami mag-i-enjoy pag kumain sa Jollibee. Ma, Dokling, huwag na tayong bumili. Tignan lang natin, panoorin natin si Kuya.
Sige, sige, idol, panoorin lang natin. <laughs>
Teka guys, yun, grabe, nagluluto siya. What? Ang sipag naman nito ni Kuya. Pero wait lang, ito naman no. Meron din ditong hotdog. Hotdog, magkano ang hotdog mo dyan, boss?
Ay naku naku, pasensya ka na, ubos na yung hotdog ko ngayon. Gabi na kasi.
What? Ubos na. O sige sige, nagtanong lang din naman ako. Di rin talaga ako bibili, Dokling, kasi mag-ano tayo, magja-Jollibee. <laughs>
Kaya nga, idol, doon naman sa Jollibee, may hotdog din doon.
Tama, meron din palang hotdog doon mga tropa. Meron pang Jolly Spaghetti. Pero sige, tara na Dokling, pumasok na tayo doon. Baka nabawasan na yung mga tao doon at mga pila.
Sige, idol, tara, ang tagal mo.
What? Hintayin mo ako, Dokling. Excited na excited to pumasok sa Jollibee si Dokling, oh. Uy, grabe, ang dami na talaga mga decoration. Pasok na kami dito. Oh no, mas lalong dumami ang pila, Dokling. Dapat pala kanina pa tayo nagsimulang pumila dyan.
Ayos lang yan, idol, tara, pila tayo.
Eto guys, pipila na kami ni Dokling. <laughs> Teka, saan ba ako pipila? Dapat sa may konti lang. Pwede ba dito? Oh no, naku, sumingit yung babae na yun ah. Ang daya naman na itong babae na to, panay singit.
Kaya mo na, idol, paunahin mo na siya.
Sige, sige, wait lang. Hintayin natin guys hanggang sa mawala tong babae ah. Ma-order pa kasi siya. Oh min, naku, dumating pa yata yung kasama niya. <laughs> Naku, boy, singit talaga tong mga to eh. Uy, ako naman, ako naman. Yun na nga, hintayin na nga lang natin tong matapos.
Idol, dito ka sa likod ko.
Uy, sa likod mo. O sige, sige, dyan na oh.
Sige, idol, order na ako, ha.
Sige, ikaw na bahala, Dokling. Orderan mo na lang ba ako?
Ano ba gusto mo, idol?
Eh, pero sige, titingnan din ako ng mga menu. Tara, order tayo guys. Teka, ano nangyari? Eto guys pala yung mga menu. May burgers, meron din ditong mix and match. Meron ding mga chicken joy. At ano to, super meal. At saka meron ding mga desserts and drinks. Doon muna tayo sa chicken joy. At yung favorite ko eh. Eto guys, spicy. Ayan, gusto ko niyan guys, spicy. Tapos siyempre, di mawawala kapag wala kang fries. Gusto ko yung malaki na fries. <laughs> Siyempre, kailangan din natin ng ice cream. Adi kaya ano na lang, sundae. Tapos Coke float. Teka, tingin pa tayo ng iba dito mga tropa. Tapos isang cheesy hamburger. Ayan, okay, orderin na natin mga tropa.
Ito na yung order nyo, boss, kompleto na ba yon?
O boss, kumpleto na yung mga order ko. Nice one.
Hintayin mo na lang na tumunog yung buzzer, tapos kapag tumunog, eh, makuha na ang order.
Uy, teka, andito na agad. Ang bilis naman mga tropa. Tumutunog na agad yung aking buzzer. Uy, Dokling, anong in-order mo?
Basta, idol, tumutunog na ata buzzer mo, kunin mo na yung sa'yo.
Uy, oo nga pala. Tara, kunin na natin itong mga tropa. Ano, grabe, parang ang init ba ng aking order ah. Kompleto, andito yung aking ano, manok, french fries, may spaghetti. What? Umorder ba ako ng spaghetti? Pero sige, amo na, kunin na natin itong mga tropa. Ayan, na-claim ko na. Dokling, may price ka dyan ah. Penge.
Hindi ka ba umorder lang sa'yo, idol?
Joke lang, umorder ako. Ang pinakamalaki nga yung kinuha ko eh.
O tara na, idol, maghanap na tayo ng upuan natin.
Sige, sige, saan kaya tayo uupo? Ito, meron ditong mag-isa. Wala siyang kasama, Dokling, tignan mo. Baka mamaya kawawa naman siya.
Naku, idol, wag na natin samahan yan. Baka may iniintay lang siya.
Ay ganon. O sige, sige, hanap tayo. Naku, ito naman oh. Meron ditong mga nag-iwan ng pagkain. Ano yung pwesto? Dapat sa atin na lang to eh.
Hanap na lang tayo iba, idol.
O sige, sige. Teka, saan kaya kami maghanap? Ito, dito lang tayo, Dokling. Gusto mo?
Ako, idol, matigas yung upuan na yan. Doon tayo sa malambot.
What? Malambot? Saan ba meron? <laughs> Eto guys, tara. Dito tayo uupo para kumain na ng in-order natin. <laughs> Upo na tayo mga tropa. Eto guys, nakaupo na kami ni Dokling. Ayos ka lang ba dyan, Dokling?
Oo naman, idol. Ilabas na natin ang mga orders natin.
O sige, sige. Eto na guys, grabe. Ang dami naming orders ni Dokling. Para kaming nasa birthday party.
Grabe, idol. Sobrang dami ng binili natin. Mauubos kaya natin to.
Di ko alam kung maubos natin pero what, tignan mo, yung mga staff, naka-Christmas costume sila. What? Sasayaw ata sila Dokling ngayon oh. Wow, ang galing.
Ako naku, idol. Huwag mo nang pansinin yan. Kakain na ako dito.
What? Saan mo na ng pagkain ni Dokling? So yun guys, samahan niyo akong kumain dito sa Jollibee. Basta i-like mo yung video, ililibre kita ng french fries. <laughs> Teka, kuha na natin itong kutsara ko guys. Ano kaya unahin ko? Unahin ko kaya itong burger. Yan, am nyam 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 nyam. Uy, unang kagat. Ayun oh, tapyas agad mga tropa. Nakikita niyo ba yung burger ko? Ubusin ko na agad tong burger mga tropa. Yan, pangalawang kagat. <laughs> Yan, pangatlong kagat mga tropa.
Idol, ang sarap talaga ng pagkain dito sa Jollibee.
Kaya nga eh. Ito, nangangalahati na yung burger ko. Kailangan ko namang uminom ng Coke float. Tara, Coke float muna tayo syempre mga tropa. Uy, ang sarap ng Coke float dito boy. <laughs> Ako si Dokling kain ng kain no. <laughs> Ang bilis mo maubos yung ano ah, plato mo ah.
Ang dami mo kasi sinasabi niya na, idol. Ako, kain ako ng kain dito.
Naku, baka maubusan ako ni Dokling. Kailangan ko nang ubusin ng ano. Titikman ko na tong ano. Ito, yung manok. Nyam, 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 nyam. Sarap. Ubus. Ubusin ko yung manok. <laughs> Yan. Ang spicy naman nito. Ang hangang.
Idol, maanghang ba yung in-order mo?
Oo, maanghang talaga yung in-order ko eh. Pero sige, sige yan. Kain lang tayo ng kain dito boy. Magpapakabusog tayo ng sobra. Ito guys, dinampot ko naman yung french fries. Ah, ang dami ng french fries ko, Dokling. Large kasi yung in-order ko sa'yo.
Ito, idol. Small lang yun sa akin. Pahinga ko niya mamaya.
What? Anong penge? <laughs> Hindi kita bibigyan. Sarap-sarap nito eh. Ayun oh. <laughs> Food trip, food trip muna ako.
Idol, kunin ko burger mo ha.
What? Kinuha mo yung burger ko. Huwag mo ubusin yung burger ko, Dokling. Tingnan nyo guys yung burger natin, oh. Ang liit-liit na lang. Teka nga, kunin ko nga yung burger ko. Naubos mo na eh. Naku, isang ng pirasong kagata na lang to, boy. Yun. Grabe, naubos namin yun. Teka, meron pa ako tirang price dito. Price, price muna ako. Pero kung mapapansin nyo guys, tingnan nyo yung mga plato namin. <laughs> Ubus-ubus na. Nice one.
Idol, idol, sobrang sakit ng tiyan ko. Busog na busog ako.
What? Ako nga rin eh.
Idol, may CR ba dito?
Oo, may CR siguro dyan. Teka nga lang. Uy, manong stop, manong stop. Saan yung CR nyo dito?
Diyan lang yun, sa baba, hanapin mo.
What? Sa baba? Teka nga lang, hanapin natin. Dokling, sabi nung stop, sa may baba lang doon yung CR. Huwag mo nang ubusin yan. Sasakit lalo yung tiyan mo dyan. Sige ka.
Tara, idol, hanapin natin.
Wait lang, asan ba yung CR dito? Hindi naman dito eh. <laughs> Ay, eto ata, Dokling, nakalagay dito. Restroom. Ibig sabihin, dyan yung CR.
Oo, idol, dito kayo, tara.
Wait lang, ano to? Nakalagay, stop only. Pwede ba ako dito?
Bawal dyan, idol, sa mga nagtatrabaho yan.
What? Sa mga trabahador lang ba yan, boy? <laughs> Sige, sige, ito nakalagay dito, men. Ibig sabihin, pang lalaki. Tara, pasok na tayo mga tropa. Wait lang. Uy. Naku, isa lang yung inidoro dito eh. Dokling, eh paano yan? Ihi ka lang, tapos ako dito.
Sige, sige, idol.
Teka, dito ako po. <laughs> Kaso nakakahiya pag may kasama. Dapat, Dokling, lumabas ka muna eh.
Sige, sige.
Ayun guys, solo ko na dito yung ano, CR. Ako muna dito magbabawas. Sobrang sakit na rin kasi ng tiyan ko. Uah! Yun, okay na rin boy. Pwede ba ako maghugas dito ng kamay? Oy, pahugas naman ako ng kamay. Bakit walang tubig? Naku, na-bankrupt na ata yung Jollibee guys. <laughs> Tara nga, lumabas na nga tayo. Okay na yan. Uy, Dokling, sige na. Pasok na kayo. <laughs> Wala nang tao dyan, boss. Pasok ka na.
Ay, pumasok yung kaibigan mo ata.
Uy, Dokling. Sige na nga, ikaw muna nga, Dokling. Naku, nagsama silang dalawa sa may loob ng CR. <laughs>
Oh, idol, di ko naman napansin. Meron din palang gustong mag-CR. Pero pabayaan mo na, hintayin ko na lang siya matapos ha. Tas ako naman.
Lumabas na siya, Dokling. Sige na, pumasok ka na doon. Yun, so yun mga tropa. Pila tayo kunwari para walang pumasok, no? Oy, <laughs> pumila ka dapat. Naku, ba't naman biglang pumasok yun? Bahala siya dyan. <laughs> Magkaamuyan sila. <laughs> Teka, uy, Dokling, okay ka na?
Oh, ayos na, idol. Tara, tara.
Yun mga tropa, lalabas na kami dito, no? Ang dami na kasing kumakain dito sa may Jollibee. Oh no! <laughs> Ayun, no? Uy, teka nga lang. Check ko nga to. Uy, Dokling, marunong ka ba umorder dito?
Oo naman, idol, ikaw ba?
Hindi ako marunong umorder sa ganito eh. Hindi ako marunong magganyan. Baka mapahiya lang ako kapag humarap ako dyan tas di ko alam ang pipindutin ko.
Ako, idol, madali lang yun. Sa susunod, tuturuan kita.
O sige sige, tuturuan mo ako dun pag kumain tayo ulit ng Jollibee ha.
Oo naman, idol.
O sige, yaman na yan. Tara na dito, Dokling, lumabas na tayo. Nang para makapagpababa na tayo ng kinain natin.
Nice one, idol. Busog na busog ako dun ah.
Ako din eh, pero nailabas ko naman kanina, boy. <laughs> Tara, Dokling, dito muna tayo sa may dulo. Wait lang, ito pala may mga biyaheng jeep oh. Siguro dito sumasakay, Dokling, mga kumakain ng ano, Jollibee. Tapos, uy, what? May french fries oh. Iniinggit niya ako ng french fries. Pengin naman ng french fries. O nako, Dokling, tignan mo, hinaabutan niya ako.
Ako, idol, baka sumakit tiyan mo niyan. Kasi kanina ka pa kain ng kain eh.
Kaya nga eh, hello. <laughs> Yan guys, panoorin na lang natin siyang kumain. Iniinggit niya kami, boy. Oh, mean. <laughs>
Ano, gusto mo ng prize? Wala na, ubos na.
What? Inaya mo ako ng french fries tapos ubos naman.
Kaya nga, idol, sinasabihan nga tapos wala naman. Pero ino, meron pa siyang bago.
What? Meron pa siyang bago. <laughs> Si Dokling naman yata aalokin niya. So yun mga tropa, kung gusto nyo maalok ng price, eh samahan nyo lang kami dito kumain ng Jollibee at huwag nyo kalimutang mag-like at mag-subscribe. Uy, Dokling, meron ka pa palang burger dyan, penge.
Naku, naku, idol, bahala ka dyan. Akin lang to, tatakasan kita.
What? Tanasa mo, boy. Penge ako niyan. <laughs>